May unan doon. Ragnor, huwag mong ibit. Huwag mong panain yan.
Bro!
Ano nangyari sa'yo, bro?
Bro! Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Muli na namang nagbabalik, Smoke Creepy Ghost. Andito ako ngayon sa lugar na kung saan eh, nawawala yung kasama nila Idol Dokyo na si Mangkiting. Andito ako ngayon bilang tumulong para sa paghanap. Sana makita natin. Ngayong gabi mga idol, hindi lang ako nag-isa. Andito si Idol Dokyo, no?
So, yun mga ka-explore, magandang gabi sa mga uh, subscribers po dyan ni Dokyo the Explorer. Uh, ngayong gabi na ito, nagpapasalamat ako kay Smoke Creepy Ghost dahil uh, nag-volunteer siya na tutulong sa paghahanap kay Mangkiting. So, tatlo kami ngayon magsasama sa paghanap, pati si Filimon Adventure twenty. So, yun mga ka-explore, uh, sana magtagumpay kami at uh, sana panoorin nyo po bawat anggulo ng video namin. Uh, subscribe nyo rin po si Smoke Creepy Ghost at pati si uh, Filimon Adventure twenty at pati uh, iba lang namin kasama si Mangkiting, sana makita na namin. So yun mga ka-explore, maraming maraming salamat. Abangan nyo po ang, kung ano mangyayari.
Ayun mga kapilimon, ah, ano, maghanap kami ni Mangkiting, hanapin namin doon sa bundok. Ah, sana makikita natin. Ayun guys.
So ayan mga idol, no? Ah, tatlo kami ngayon maghanap sa isang importanteng tao na si Mangkiting na dinala raw sa bundok. Napabalita kasi na meron daw nakakita sa kanila doon. Kaya sinabihan si idol natin na si Dokyo na andun sa bundok dinala. So wag na natin patagalin to. Tara, samahan niyo kami. Magandang gabi po. So ayan mga idol, no? So andito na kami sa tabing ilog. Andito na kami sa tabing ilog mga idol.
Alerto, alerto.
Okay bro.
Ayan o. Nag-vlog dito. Ayan.
Ingat kayo, maraming elemento dito.
Okay bro, salamat bro. Ayan mga idol. Grabe. Napakadelikado pala dito bro.
Ano bro?
Napakadelikado pala dito.
Delikado dito kasi ano, may ilog.
Um, ilog oh, kawayan. Ah, ayan si Dokyo the Explorer. At saka si ano. Ah bro, ano?
Pilimon. Pilimon Adventure twenty.
Ah, Pilimon Adventure twenty. Ayan, kasi sumama ako dito para hanapin yun yung mangkiting. Grabe no?
Talikuran Pilimon ha, bantayan niyo ron.
Sa likuran daw bro.
Sige, sige. Akong bahala dito.
Ah, ilog. Dito na tayo sa ilog mga idol. Ayan. Kung kita nyo. Uh, andito tayo sa bundok. So mga idol, sana eh, andyan pa rin kayo no, sumusuporta sa ating YouTube channel, Smoke Creepy Ghost. Ayan. Grabe naman dito. Ayan.
Oo.
Ayan. Grabe mga idol. Grabe ba to? Ayan.
Init ng light ko.
Yan, ah, akyat kami. Ibon. Yan, mga ibon. Yan ang mga idol, no? Ating.
Ano kayo napapansin dyan sa likuran?
Bro.
Wala.
Wala.
Wala bro.
Wala, sinisilip-silip ko bro, yung likod.
Bro, parang may wakwak ng babaw, bro.
Ha?
Ha?
Mayroong wakwak.
Ko?
May aswang daw.
Nalaglag yung bunga ng lansones. Parang may lumipad sa ibabaw.
Kanina nga, may napansin din ako doon, oh.
Doon.
Sa malaking puno.
Uy.
Nga.
Ano yun? Ano yun?
Yung puno ng tinatawag bro na langgino.
Oo. Parang ano, parang may kumalampag ba? May kulam, kumalampag doon ba?
Pero hindi, pero hindi naman tao.
Oh. Hindi, hindi ko nakita.
Kapag tao yan, delikado yan. Baka si Ragnor yan. Kung aswang yan, ayos lang.
Wala.
Sanay tayo dyan.
Oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Yung doon, oh. Yan, oh. Oh, malaking puno. Grabe.
Handa kayo ha. Nandito yung presensya ni Ragnor sa paligid.
Pasok Ragnor.
Sinisilip-silip ko nga.
Ha?
Sin sinisilip-silip ko nga ang ano, bundok.
Nandito.
Alert sa bawat isa ha.
Grabe, oh.
Nandyan ang utak ha.
Grabe yung lugar na to.
Oh. Ingat lang tayo. Konting ingat lang tayo mga idol. My God. Oh.
Ingat kayo ha. Limon, dito ka Limon, huwag kayo maglayo. Nandito si Ragnar sa paligid, bro. Alerto bro ha. Delikado to.
Bro, parang may kumak kumakalampag dun, dun bro.
Doon.
Oo.
Doon, baka nagtatago lang yan.
Ha?
Baka nagtatago lang.
Tingnan natin dito.
Dito. My God.
Ay, maganda na. Dito na ako sa puno.
Uy! Bro, andito bro!
Ha?
Andito!
Bro, bro.
Bro, bro!
Alerto bro ha. Bro, baka bitawan niya yung pana bro. Dapat mabilis yung mata mo bro. Dapat makailag ka dyan.
Salamat.
Ito ba yung...
Hindi ako bigyan anak siran.
May ulam bro. Ragnar, huwag mong ibit. Huwag mong panain yan.
Bro!
Ano nangyari sa'yo, bro? Ano yan?
Bro! Uh, uh,
Uy! Tamaan ka ba?
uh, buti na lang bro, nakailag ako bro.
Ha? Kailangan mo?
Uh.
Ikaw.
Ah.
Uy. Bangon, bangon. Tayo, tayo.
Ah. Ah. Uh. Buti nakailag na ako bro.
Utak mo bro.
Kailangan mo?
Oh. Ah, nasaan na yun?
Biglang nawala bro.
Ha?
Nawala.
Hindi nyo nasundan?
Hindi, nandun yun kanina. Na, hindi ko lang siya sinundan kasi ikaw yung ano, inano ko.
Pinana tayo mga idol, no?
Dito ba? Nandito talaga siya sa paligid.
Pinana tayo mga idol. Buti na lang nakailag ako. Kaya pala na ano. Kaya pala nahuli nila yung kasama nila. Kasi ano, grabe. Buti na lang nakailag ako mga idol. Ha? No! Ayun! Ayun, ayun. Ayun. Bro! Nakita mo bro?
Dito bro, tumalon.
Ha?
Ang bilis niya.
Saan?
Dito lang yun.
Sa palagay ko bro, andito yung kasama niya si <coughs> Mangkiting. Whew. Grabe. So ayan mga idol. Biglang sumulpot sa likuran ni Dukyo. Buti na lang hindi ano, biglang tumalon sa ilog. Grabe.
Alerto kayo ha. Kailangan mahuli natin yan.
Oh, hinahanap namin dito sa gilid ng ilog. Oh. Ang daming nakaputol na kawayan, oh. Ayan, oh. Siguro ginagawa niyang pana yan.
Ayan.
Oh, yang yang putol ng kawayan.
Posible. Parang nagtatago bro.
Uy, uy, uy. Ayan, ayan. Uy. Uy. Habulin niyo, habulin. Lakas na wala eh.
Saan yun bro?
Bro, sobrang bilis niya bro.
Grabe. Ang bilis tumakbo.
Uy! Paano?
Uy.
Limon.
Yan. Pilimon.
Tayo, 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 tayo.
Dito pala sa likuran ko.
Ha? Sobrang bilis niya. Ano, ayos ka lang? Smoke.
Grabe.
Ah, ganito, smoke ha. Sobrang bilis ng kalaban.
Okay, okay bro. Biglang lumitaw ba? Okay ka lang bro? Ha?
Na ano? Nadalas dito.
Biglang nawala.
Biglang tinulak ay tinulak niya bro.
Grabe. Maghanda, maghanda, handa. Maghanda, maghanda tayo. Biglang susulpot ba?